Mayong adlaw kanatong tanan dinhi sa lungsod sa Compostela, Davao de Oro. Unang-una nagpasalamat pud ako sa amoang panagkita ni Grandmaster Joyjoy Pagadian atong Sabado karong bulana. Shout out sa imo, Grandmaster. Salamat kayo sa imong pagbisita. O ingon man kay Ruel ng Kalingnan, shout out sa imo, idol. Joel Vergara, shout out. Ingon man kay Tata ng Panag, ang ating pangbato ng Compostela, Davao de Oro. So ako ipakita, mga idol, ang tira ni Grandmaster Joyjoy Pagadian. So si Tata ng Panag, nung maglaro kami, nahirapan ako sa kanya. Pero iba talaga pag Grandmaster ng ating nakalaro, Idol Tata. <laughs> Shout out sa imo, idol. Ito, ipapakita ko sa inyo, mga idol, sa ginto nila. Okay, mga idol. Ang paborito ni Grandmaster Jojoy Pagadian ng 215. Nag-counter ang ating pangbato ng Compostela, Tata ng Panag ng 214. Tinakpa ng 6-2. Nag 116 si Tata ng Panag. Nag 116 din. Tumakip si Tata ng Panag. Nag 16-13 si Grandmaster. Tinakpa na naman. Tumira ng 11-6. Ating Grandmaster Jojoy Pagadian. Nag 16-13 lang si Tata ng Panag. Nag 5-1. Pinakainan ni Tata. Nag 3-14 si Grandmaster Jojoy Pagadian. Nag 5-1. Pag 5-1 ni Tata ng Panag, mga idol, nagdesisyon ng ating Grandmaster nga talo na pala. Iba talaga pag Grandmaster ng ating makalaro. Tumira si Grandmaster dito ng 9-5. Pumasok si Tata ng Panag ng 16-4. At dito na, pinakainan ni Grandmaster Jojoy Pagadian. Lansis na ito, mga idol. Dire, kainan. Taon sa Tata. Tumira si Jojoy Pagadian.
At ito na, nag-resign na si Idol Tata ng Panag, mga idol. Mao ni gikaingon, mga idol, basta Grandmaster na to makadula, lisod yun. Pero at least man lang nga nakadula og isang Grandmaster sa tibuok kalibutan. So, congratulations sa imo, Idol Tata, nga nakadula gyud mo ni Grandmaster Joy Joy Pagadian. Og kana lang, mga idol, og katong wala pa ka-subscribe sa akong channel, paki-subscribe lang o paki-share na rin po sa akoang video para makabalo pud ta asa na niabot atong video. O daghang salamat sa inyong suporta. O ingon man sa atong Grandmaster. Master, salamat kayo sa imong pagbisita.